Hi mga K D, welcome back again to our vlog. So actually, nandito tayo ngayon sa FastCat dito sa taas. And nag-tour tayo kanina and of course, tinour natin kanina yung doon sa navigation area kung, kung saan uh, nandun tayo kanina to nag-explain yung uh, captain ng ano na to, ng FastCat. So they explain everything about uh, this uh, ship, of course, yung tatawag nilang Roro. And of course, mamaya eh malapit na tayong um, mag ano sa uh, Calapan, Mindoro. So see you guys later after po nito and magtutour muna kami. So bye-bye! So hi mga ka-K D, welcome to my vlog.
A few minutes later.
So hi mga ka-K D, welcome back to my vlog again. And now we are in the port of Batangas City together with FastCat and of course with the partnership of Archipelago Philippine Ferries Corporation. So ayun nga mga K D, we are lucky na makasama tayo dito sa Most Unforgettable Vloggers Event ng twenty twenty-three ng FastCat. And of course, syempre kasama ko ang mga group of vloggers sa iba't ibang dako ng uh, Maynila. And we have a day trip to Mindoro to chance to visit the Infinity Farm, the Oriental Mindoro Heritage Museum, the Santo Niño Cathedral, and the Banana Chips Factory. And of course, ngayon mga ka-K D, kaya tayo nandito ngayon sa FastCat ay actually we have to document uh, our journey para makita natin yung beauty ng Mindoro. And of course, we have to highlight the convenience and comfort of traveling with FastCat, syempre. So ayun nga mga K D, after namin ma-briefing and ma-explain lahat kung bakit nandito kami sa FastCat, ay nag-tour agad kami at inuna namin dito ang navigation area na kung saan nandito ang kanilang captain. So ayun nga guys, after ma-explain sa atin ng captain about doon sa paano sila nag-operate itong uh, Roro na to and paano sila nag-navigate from uh, different provinces, eh talagang ang dami nating natutunan. And of course, syempre, through FastCat, you can explore the Philippines with your family. Of course, your friends, your co-workers, and experience a very safety, very fast, and very convenient travel. Guys!
So ito yung tinatawag naman namin na port side bridge beam. Port side, ibig sabihin left side ng barko.
Port side.
Starboard, right side ng barko. So meron din tayo tatlong life raft dito.
Hmm.
Yan, yan yung life raft.
So ayun nga mga K D, itong kanilang uh, premium economy. Ayan, so na nagkakahalaga siya ng uh, two hundred to five hundred pesos. Ayan. So ito naman kanilang bathroom. Sobrang linis talaga dito sa FastCat. Kita mo napakasosyal na kanilang bathroom. And of course, meron silang nakahiwalay na P W D room. Ayan, kung makikita nyo, oh, naka-aircon pa yan. So grabe, sobrang ganda dito sa FastCat talaga.
So yun nga mga K D, dito ang kanilang mga vessel crew and seaman na kung saan uh, sila ang ating kaagapay para maging safety ang ating travel. And of course, syempre, nag-tour na rin tayo dito sa uh, makinarya nila. Ayan, no, kung makikita nyo, ganito pala nila uh, trinatrabaho or ginagawa or ino-operate ang uh, ganitong klaseng uh, barko or roro. Kaya sobrang thankful ako na nakasama ako dito sa FastCat. So yun nga mga K D, very comfortable talaga ako sumakay dito sa FastCat kasi hindi lang sa malinis, approachable pa yung mga staff nila. Kaya talagang uh, safe na safe ka dito.
A few minutes later.
So ayun na mga K D, nandito na tayo sa Port of Calapan City, Oriental, Mindoro. O, akalain mo yun, two hours lang nandito na tayo sa Mindoro. Kaya thank you, thank you so much, uh, FastCat. Maraming salamat hanggang sa muli. Thank you!